Ayun. Magandang umaga sa atin lahat. Malamig na dito sa Hong Kong. Hello, good morning! Araw na naman ng holiday. Instead na mag-enjoy, trabaho muna. Ayan o, oh, may kasama to. <laughs> Welcome to my vlog. <laughs> Saan ka dadaan? Ayan, dito kami, saan kami ng shortcut. May kapitbahay akong kasama. Nakasabay pala. Dito na kami, wala nang pa-intro-intro dito. Merry Christmas sa atin lahat. <laughs> Oo. Lumamig na. Winter na talaga. Ngayon lang nagganito ng lamig mula nung nag-December na.
Dapat nung October pa nga, late na.
Late na ang winter dito ngayon. Kaya ayan, mag-umpisa ng patong-patong ang damit. Pakapalan ng <laughs> damit ngayon. Nandito ako sa shortcut. Ayan. See you later, guys. Ayan. Dito na ako sa Central. Punta naman ako sa Presto. Wow, konti lang tao doon. No? Dami dito sa loob, busy. Busy ang Hong M T R. Ayan. Ayan, dito na ako, Central. Pakyat na, mag-exit na ako. Ayan, papuntang Chai Wan.
Sabi ko sa'yo, hindi ako makalabas kasi nag-exit na ako.
Akyat tayo sa escalator. Exit na tayo. Mabilis lang ang travel dito. twelve sixty na palang pamasahe M T R. Ayan, may cake dyan. Dito na aakyat ulit tayo.
May lagit ka.
Ayan, punta kayo dito. Daming tao. May program yata doon. Silipin ko mamaya. Ayan.
Order nila online.
Ayan, dito na ako sa may... Ang hirap umakyat kaya. Ayan, tuloy-tuloy pa rin ang mga nag-iimpake. Dito tayo. Ayan, dito na ako sa pwesto.
Ayan ang mga galing Pilipinas. Ayan, tuloy pa rin ang empake. Ang gaganda ng mga bulaklak. Ayan o, ganito pag ano, pag may nag-o-open na shop dito. Ganito ang mga Chinese. Ayan o. Ang gaganda. Ayan. Ang ganda talaga ay. Diyos ko po, malalanta rin ito ang mga to. Pero hanep. Naka-close ah. Hello, sir. I want to take a video. Thank you. Yes, I will go there.
Yeah, you can take it.
Yeah. Hello, thank you so much, sir.
And a cylinder.
Ayun o, ang gaganda talaga, promise. <laughs> Okay lang sa kanila nakuhaan ng mga video itong mga bulaklak nila. Kasi ganito pag may nag-open na shop dito, talagang inaano nila. Ganito, sayang, ang ganda yung rose, oh, see? Ang ganda, promise. Ayan. Marami pa. Itong mga real estate ito. Kaya, ayan. Ang ganda talaga. Oh. Ayan, oh, ang ganda yung rose. Ayan, balikan natin ito. Ang pulang-pula yung mga rose, promise. Ang gaganda. Ayan. May pink pa. Ayan oh, ang ganda talaga. Malalanta rin ito. Pero hindi matatanggal ito hanggat ano. Baka bukas meron pa ito. Ang ganda talaga.